Inimbestigahan na ng Philippine National Police, National Bureau of Investigation at iba pang security agencies ng gobyerno ang banta sa buhay na binitawan ni Vice President Sara Duterte kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Itinuturing nila itong seryosong isyu ng pambansang seguridad. Nagpapatrol, Hardin Delgado.
No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
Nababahala ang ilang ahensya ng gobyerno sa mga binitawang banta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ng Pangulo, First Lady at Speaker ng Kamara nitong Sabado ng madaling araw. Diretsahan at malinaw niyang sinabi na may kinausap siyang taong papatay sa kanila sakaling may mangyaring masama sa kanya. Pero makalipas ang ilang oras, kumambyo ang pangalawang Pangulo.
They would say there's a threat to the life of the president. Bakit ko daw siya papatayin if not for revenge from the grave? There's no reason na papatayin ko siya. Anong benefit nun sa akin? Patayin ko si Liza. Anong benefit nun sa akin? Wala. Buti sana kung tagapagmana ako ng nakaw na yaman. Di naman.
Sineseryoso ng National Security Council ang anuman at lahat ng uri ng banta sa Pangulo. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, iimbestigahan ang mga bantang ito ng asasinasyon at itinuturing na issue sa pambansang seguridad. Makikipag-ugnayan na anya ang NSC sa iba pang ahensya ng gobyerno para matukoy ang pinanggalingan at motibo ng mga posibleng nasa likod ng banta. Nananawagan din sila sa publiko na manatiling mahinahon at magtiwala sa security sector ng bansa na pangangalagaan nito ang kaligtasan ng Pangulo. At tulad ng naunang pahayag ng Armed Forces of the Philippines, mananatili itong tapat sa konstitusyon, mga demokratikong institusyon at chain of command. Inatasan na ni PNP Chief General Rommel Marbil ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para sa investigasyon ng naturang banta. Una nang idineklara ng Malacañang na itinuring nitong isang aktibong banta ang pahayag ng pangalawang Pangulo.
At ito na nga, mga DDS, hindi maipaliwanag yung maling paggastos ng 125 million in just 11 days. Tapos ngayon nagbanta. Hello! Naku po. Parang ano, naiisip niyo ba ang naiisip ko? Huh? <laughs> Impeach is waiting! <laughs> Diyos ko, nababaliw na ang inyong VP. Oh my God. Ay, mag-antay na lamang kayo. No, para nangangamoy impeach. Talagang lumalabas ang pagiging brutal. <laughs> So, ayun ha, mga DDS ha. Magpa-people power na kasi kayo kaagad. Diyos ko po. Ang tagal-tagal naman ng inyong people power. Ayan, mauunahan pa yata kayong ma-impeach si VP Sara. Nagbabanta na. Oh, di ba? Tatlo. Yung kanyang gugurgurin. Si President, si First Lady, at saka si Romualdez, gugurgurin. Tapos ngayon, kakambyo-kambyo. Nasisiraan na ng bait ang VP nyo.